Ang inggit ay isang mabisang lason na sumisira sa buhay ng tao. Ang Biblia ay napakaraming tinuturo laban dito at ang mundo ay punong-puno ng karanasan tungkol dito. Isipin mo na lamang kung ilang magkakapatid na dating nagmamahalan at nagbabatian na ngayon ay hindi na nagkikibuan dahil lamang sa mga away na may bahid ng inggit. Ilang magkakatrabaho ang nauuwi sa paninira sa isa't isa at paggawa ng paraan para sa ikababagsak ng iba dahil lamang sa inggit. Ilang mga tao ang tunay ng pinagpala pero di maramdaman ang pagpapala at nagrereklamo pa dahil sa inggit. Yun bang marami ka na sanang dapat ipagpasalamat, kaso lang, tumingin ka sa meron ng iba, kaya ayon, sa halip na salamat, ang nasasabi mo na lang ay, eh ba't ganon? Ilang mga magulang na nagtiis mamuhay ng payak para may maipamana sa anak, ang mamamatay na kinamumuhian ng mga anak. Hindi dahil sa walang pinamana, kundi dahil sa inggit, sa hatian ng pamana. Minsan tuloy nasasabi ng iba, mabuti pa yung walang pamana, walang away. Ilang anak na ang nadulutan ng stress ng magulang dahil sa paghahangad na mahigitan ng anak ng iba. Ang inggit ay nagtutulak sa tao na tingnan ang meron ng iba at kalimutan yung meron siya. Ito ay isang paghahangad na ang meron ng iba ay mapasa kanya din. Ito ay walang katapusang kapaguran at paghahabol para maabutan o mahigitan ng iba. Ang sabi nga ng Bible, nakita ko rin na nagsusumikap ang mga tao at ginagawa ang lahat ng makakaya dahil naiinggit sila sa kanilang kapwa. Wala itong kabuluhan. Para silang humahabol sa hangin. Anumang bunga ng inggit ay walang kabuluhan. Isang paghahabol sa hangin. Ibig sabihin nito'y paghahabol na walang kahahantungang mabuti. Stress na di matapos-tapos. Paghahangad na kahit kailan ay hindi mapupunuan. Upang mapagtagumpayan ito, alalahanin mo na sa Diyos, ikaw ay laging sapat. Magtuon ka sa kung anong meron ka at maging kontento at magpasalamat dito. Hindi mo man matanggap ang katulad ng meron ng iba, pero meron din namang biyaya para sa iyo. Ang mas mahalaga sa meron ka ay kung anong epekto sa iyo ng mga bagay na ito. Kahit mas marami ang meron ka, kung sisirain ka naman ito, ito ba'y pagpapalang maituturing? Alalahanin mong ang kasapatan mo ay sa katapatan ng Diyos mo matatagpuan. Magtiwala ka sa Kanya at huwag magpalason sa inggit. Pinagpala ka, kaya asa ka pa ha?